Yung baby ko kanina nung
Magkano outside?
Kompleto na tayo dito.
Wow! Nandito tayo lahat ngayon.
Tayo na tayo dito.
Bibi.
Mabuha.
Ah, pasa pasa.
Bakit parang ninyo? Paikot. Ginagawa niya ninyo yung bata.
Ay.
Gigil.
Mm.
I wanna scream and shout.
Mas malaki pa yata yung dito niya sa akin.
May laman may mas lamay. May mas man, may laman.
Mas may laman pa siya eh.
Mas mabigat pa siya sa'yo eh.
Sige nga, buhat mo kabila.
Initan na ikaw?
Initan ka na. Malamig.
Hindi, nag-init nga siya.
Ano pangalan niya ulit? Zach. Zach.
Ay, Zach?
Zach.
Ikaw si Zach. Ikaw si Zach?
Zach.
Ganda naman ng name mo.
Zach.
Ito.
Max naman. Zach.
Kanina pa pa nanggigigil siya sa kamay.
Zakira. Pag ginanon mo, no?
Nanggigigil siya eh.
Ano yung sa kanya yung Babinski, yung pag ganon.
Nakita mo si Steve? Nakita mo si Steve?
Ayan si Steve!
Ay, si Steve, oh. Ayan si Steve, oh. Ayan si Steve, oh.
Blue's Clues.
Ka naman, mapagod ka na yung tuhod mo.
Ikaw napapagod eh.
Hindi, yung tuhod niya kasi.
Bakit? Bakit? Oh.
Ang nipis kasi ng binti ko, wala siyang maapakan. Ah, ah.
Ano
Bakit?
Salita siya.
sabi?
Ha?
Hi daw.
Baka nilalamig na siya.
Hi daw, sabi niya.
Baba mo na Baba niya
Baba mo yung ano niya. Yung bilbil niya. Ang cute.
Ang cute.
Wait, bakit? Bakit?
Ano sabi niya?
Oh. Sige, sige, sige.
Thank you, ha. Bye-bye.
Steve daw.
Hello.
Steven.
Hello.
Wait.
Ang daldal niya.
Yes. <laughs> Are you leaving now?
Ayoko.
We're not done yet, alright?
Uy, gusto niya magpakarga sa'yo.
Ang vain niya.
O yung
Bata pa nito, may vain na
Selfie Lol.
tinuturuan mo mag-selfie.
agad eh.
Oo nga.
Selfie ka nga.
Selfie mo siya dali. Siya lang.
Siya lang. <laughs> Selfie ka talaga.
Selfie mo siya, selfie mo siya. Eh, wag ako yung selfie mo.
Na-amaze daw siya sa'yo, babe.
Mga tasos.
Ay, tinitignan niya yung damit.
Sabi, ay, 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 tao, ganun.
Ilalagay ko na siya sa A O D para kung
Bakit?
Ay, nakuha yun, nakuha yun.
Ay, nako.
Wag mo kasama.
Hmm.
Kinuha ko na yung lahat ng kaso.
Ayun, ang cute. Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Wala, tinatawa na siya, oh.
Sino yan?
Ang tinatawa na. Ala!
Ang so, ang close up naman nung ano niya. <laughs> Very close up. Hello! Sino yan? Nagtataka siya eh.
Sino yan? Sino yan? Ayun, oh. Sino ba yan?
Oo. Oo.
May taas pa ng kilay. Oo nga eh.
Oo, oo nga eh. Oo.
Oo. Oo.
Mm.
Sabihin siya go.
Tinitingnan niya eh.
Ayaw na daw niya.
Ayaw na daw niya. Ayaw na daw niya.
Ayaw. Ayaw na niya.
Tingin siya sa'yo.
Na-amaze nga siya kay Bea. <laughs> Hindi ay tao. Ay tao.
Ma'am, kanino ko ba hihingin yung
Oh.
Superman ba siya?
Ano yun yung baby shake dito? Yung ginaganon.
Oo.
Tapos, wala, yan na naman.
Oh, yan. Oo.
Ay, siya.
Ay, ako.
Ang laki ng daliri, ay, ang haba ng daliri nito. Isang ganun mo lang yung bata.
Ah.
Isang ganun nga lang niya.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ala!
Ay, hindi, hindi, hindi.
Sige niya.
Nasisilipan siya, men. Nasisilipan siya.
Kaya siya umiiyak kasi sinipa.
Observative yan sila.
Tingnan na to. Eh.
Saya siya. O, ikaw naman.
Sabi ko, ikaw naman.
Ay, ayaw kang buhatin ni Kuya, oh. Tingnan mo, ano?
Ala ka!
Wala, buhatin mo.
Na-reject na daw siya, na-reject.
Rejected.
Oo, ayun, sawa siya.
Oh! Naks naman. Ang batang ama. Excel.
Wala sa bilbil niya.
Pala sila ng bitbit.